Hello, hello. Good morning. At time check nito ay eleven twenty na ng morning. At ngayon, araw ay twenty-fifth na ng Ramadan at six days, uh, five days na lang matatapos na ang ating Ramadan month. Pero bago ang lahat, ay mag-i-intro muna tayo. At hindi ko alam kung ano ang mga ganap sa mga araw na ito. At ayun na nga, tapos na tayong maglinis at ngayon ay pupunta na dito sa baba. Para dito naman tayo maglinis. Para matapos ng maaga ang ating gawain. Tapos na tayong maglinis, maghugas. Ngayon ay mag-prepare na tayo ng table. Kaya samahan niyo si ako. Ilagay na natin ito. Tapos na natin balutin ng tissue, ngayon distribute na natin. Natulog yata si Bata Batuta eh. Wala siya. Ngayon mag-gloves ako dahil magre-refill ako ng ano Dates sa ano.
I believe I can fly.
Hello, hello, hello. Kain po tayo. Time check dito ay two forty-five na ng hapon. First meal of the day. Kunin ko lang yung kanin dahil ito ay yung chicken saffron na kinain ng mga amo kagabi.
Sa akin, hindi na ako nakapaghintay, oy.
Ayan. Kumain na ng una si Ilocanang madaldal kasi daming trabaho. Umuwi kasi sa kanila. Ito na. At may isda tayo dito. Pero kuha muna ako ng pinakuratan.
Yung pinsan ko, ay yung ipag ko. Gusto niya yung nasa Lebanon siya. Ngayon, nagpapabili siya sa amo niya ng mga uniform na kagaya yung mga uniform ko kasi nakikita niya.
Mm. Mm.
Ngayon, wala daw doon. Ngayon, nagpapabili siya sa akin dito. Pag umuwi daw ako, uuwi, uuwi din siya. Gusto niya yung mga ganitong uniform.
Mm.
Hinihingi niya itong mga uniform ko na luma.
Mm. Pwede bilhan mo siya pag ano.
Tapos ngayon, mm, Neng, nag-chat sa akin, picturean ko daw yung mga uniform ko na naman. Kinukuha niya yung picture ng uniform ko kung gaano magpabili na naman sa amo niya.
Mm. Yung ibang mga amo kasi hindi bumibili ng uniform kagaya sa mga amo namin. Hindi sila kusa bumibili. Kung hindi kami magreklamo, hindi sila bibili. Isda. Parang hindi man yata nag, ano, nag-uniform ang mga katulong sa Lebanon.
Nag-uniform, nag-uniform yun, pero ganyan yung uniform niya, oh. Kagaya ng uniform yung hanggang dito lang, pero nagsusuot siya yung pang-inner ba sa, sa loob.
Mahaba.
Kasi lagi siya sa labas.
Mm.
Eh, may alaga siya, di ba?
Mm.
Ganito ang gusto niya para hindi na siya mag, ano, sa loob. Magpadubli sa loob.
Sibuyas na puti.
Naggapuan.
Kausap ni Ilocana, ang asawa niya.
Kit may mayat latta nga ditakan ah kaysa no adda ka bangir, no daka no may maidaydayo makidayo ka ikikan ka oras ngem no data ka kay ikan ti oras.
Sayang. Sayang itapon.
<laughs> Kano? Nagawid ak di balay nakadaduman binunbunag ko. Badbado ah.
Namamadali ako kasi yung alaga naming bata gustong magluto ng
Ikaw na magsama.
sweets.
Ate Jana, ikaw na magsama dito kay Yusef magluto.
Bakit?
Pinapaluto sa akin, pinapalinis sa akin Ate Marites yung bangos. Ano? Iluto daw yung bangos.
Mamaya na yun.
Kaya nga sabi ko, na ikaw, okay lang, pupunta ako dito. Masarap mo yung pagkain mo na kinain.
Ano?
Parang walang kalasa-lasa.
Ah.
Yung sibuyas mo ah.
Bakit? Masarap man.
Hindi maanghang.
Yeah. Ah, bumili ka ng bangos?
Hmm. Dalawa. Pera ni Ate Marites. Ma mura yung bangus dyan ang lalaki pero one K D three hundred fifty pairs.
Wala, nasa sa city. Ang sarap ng sibuyas na puti.
Tama ni Jana nga mangan ti sibuyas na eh. Naglaing mangan sibuyas ni Jana. Ha? Naglaing mangan sibuyas na pura.
I believe I can fly.
Ito, kunin ko pa yung isa pang gamit. Hindi siya marunong maghintay, oy. Dito natin ilalagay yung kanyang gagawing mahalbiya cacao. Na-prepare na siya ng kanyang sweets.
Finish.
Okay.
Finish.
Then, okay.
Then what?
Yalla, mix!
What is
Ito na yung ginawa namin.
Like this is good.
Kasi nagustuhan niya.
This one is good.
Eh, okay. Ngayon ay magpo-proceed na kami sa gagawin namin. Habang nagpapalamig kami nito, ay gagawin namin pa yung pinapagawa sa amin. You to my friend, but you are not allowed to be in the social media. That's why I will show only to them what you did, okay? Okay?
Okay, what I did. So I this one we don't make it, they make.
This one, eh, I will tell them.
Will not tell.
Y- uh, ito yung aming model. Ito yung ginawa ni Yusuf Alawazi.
For example, this one for me and this one for me.
This is example.
This one for example, they make it.
And what are you doing? We are making the butat. Butat what?
Potato arancini.
Ah, butat arancini.
It's a um Italian food.
Mm, okay.
So Maritis, because she's she's mind big.
Yung alaga mo na. What do you mean? Ito.
His mind is big.
See? She's mine.
Her mind is big. Her mind is smart too much.
Big as what? What? Careful, we don't have like that anymore.
Anymore?
Eh, careful. Because we don't have uh, breadcrumbs anymore.
One, two, two.
It's not long. Then when we finish this one, when you will eat there, tell them that you are the one who make this one, okay?
Okay, I tell them yesterday, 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 yesterday when I make the what?
Sino yesterday, yesterday? What's that?
The plate, I tell them.
What do you make? What did you make? I you told them that you are the one who prepared the plates?
Plate.
I think that is too big, Baba.
Yes.
I think that is too big. That is too big.
Then what is too big?
Eh,
Like this is good?
eh. See the one I have? See, this one is very big. Ah, di Baba. When, if they will ask there later, during the eating time, why this one is big, you tell them, I am the one who make it. You, not me, huh? You. <laughs> Okay? Okay, hindi. Hindi, okay. Okay, hindi. Answer.
Don't know. Don't know what I do. I don't. This one is nice.
Yeah, nice.
Soft.
So, pinapagiling dito.
Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star.
Sino Twinkle Twinkle Little Star?
Ah,
Ayan.
Twinkle, twinkle, little star.
Little ta- star, twinkle, twinkle.
Like this is good.
That's very... Ito na yung aming na tapos. Hindi pa kami tapos. Yung arancini. What do you mean? What do you call of this?
Arancini.
Arancini. Italian dish. Doing like this, oh. Uh-huh. <laughs> Like this. Oh. Yung aming nagawa. Ngayon ay ihahatid na namin doon sa kitchen para maiprito. Ayan.
Smell.
Ayan na yung pina-fry natin. Ito na yung natapos natin. At ito na yung niluluto pa natin. Tapos na tayo. Ayan na. Ngayon ay i-arrange na natin to.
I believe I can fly.
Ngayong araw ay nagluto yung aming master chef dito na harissa. Ngayon kailangan to siyang i-pinuhin talaga. Ito yung pinakamahirap na gawin. Excuse mo na ga. Kasi malalaki-laki.
I believe I can fly.
Nag-unloading na siya ng pagkain galing sa sakan. I don't know how to open this one. Please help me. Mm-hmm. <laughs> Ito ay ang bagong menu. Ang tawag ay busasaha, busahara-hara. Ano daw? Bus, busahara-hara. Agay. Kabudlay ba i-mention ay? First, deliver.
Same ka siya ka da marag.
Maglipat na tayo ng sabaw. Asan yung spoon para sa sabaw?
Wala pa.
I believe I can fly.
Tayo sa hapag kainan. Time check dito ay seven forty-seven. Ayan. Ito yung ating ulam. Ito ay bangus na niluto sa pressure cooker by Ilocanang Madaldal. Dahil ito ay ang kanyang cravings. Ayan, titikman natin. Ito. Meron din siyang mga vegetables like carrots. Meron din siyang kiyar. Meron din siyang green olives. Ngayon ay may tumatawag sa akin. Hindi ko alam kung sino. Kain tayo ng bangus. Pag kumain kayo ng bangus, anong part ng bangus ang gusto niyo? Akin wala akong ano, particular. Ini.
Hindi ko na nakain yung ulo kay nasa baba.
Mm.
Pag binaliktad ko, wala na ano yung sa taas.
Saan laban ko?
Masarap siya.
<laughs> Kasi wala yung mantika.
Hindi ah, masarap talaga siya.
Nanginginig lang ako kanina.
Saman?
Masarap yung ano, bangus. Naka-ilang isa't kalahati ako na ano, ng bangus. Masarap magpakpak ng bangus.
Naumay kami, oy.